Magandang araw, guro at mga kaklase. Ako si Dean Lord M. Coloma ng Edison Grade 7. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang Aralin 4, Module 8, Ikaw, Noon at Ngayon. Ano nga ba ang imperialismo Hapon? At ano ang mga layunin nito? Ano kaya ang opinion ko o natin sa kung anong gagawin sa panahon ng Hapon? Handa na ba kayo? Tara! Ano nga ba ang imperialismong Hapon? Ang imperialismong Hapon ay tumutukoy sa paglawak ng kapangyarihan ng Japan sa mga bansang kanyang sinakop, katulad ng Pilipinas, Myanmar, Indonesia, Malaysia, at iba pa. Ano-ano nga ba ang layunin ng imperialismo Hapon? Pagkuha ng likas na yaman, pagpapalawak ng teritoryo, pagtatag ng Greater East Asia, Co-Prosperity Sphere, militarismo at nasyonalismo. Ang palatandaan ng Imperyong Hapon ay makikita sa malakas nilang impluwensya sa ekonomiya, teknolohiya, at kultura sa iba't ibang bansa. Ano nga ba ang opinion ko o natin kung tayo ay napadpad sa panahon ng imperialismo Hapon? Handa na ba kayo? Halika na! Kung ako sa imperialismong Hapon, ay sasali ako sa mga kilusang gerilya o kaya naman ay sasali ako or makikipagsamahan ako sa mga Hapon. O kaya naman pwede kong tulungan ng mga tao na lumikas o magtago o kaya naman gumawa ng mga underground base para hindi mahuli ng mga Hapon.